First blood.
Nagamit nyo na rin ba si Lylia para gumanap bilang EXP laner? Dito mga idol, nag-show ako ng Lylia, kaya na-switch ako ng kakampi. Kaso nga lang, nag-pick din itong si Sweetbot Psycho ng Vexana, kaya napilitan akong mag-adjust na lang. Hindi na ako nagreklamo pa, at dumiretso na lang sa EXP lane, pero ganito agad ang nangyari.
First blood. That was amazing!
Ito talaga ang hirap sa solo rank game, dahil walang pili, kahit anong rank, meron pa rin talagang mga toxic na mga players. Kahit ang mga kalaban namin, ay malamang nag-aaway din itong sina Alpha at Zilong at nag-aagawan sa EXP lane. Kaya pagbalik nitong Zilong, ay pinasok niya ako sa tore, kaya ganito ang nangyari.
Initiate retreat. You have slain an enemy.
Kaya habang hindi pa naayos ng tuluyan ni Moonton ang hindi balance na matchmaking, hindi talaga mawawala ang katoksikan kapag tayo mismong mga players ay hindi umayos, kahit sa drafting pa lang. Kaya payo ko lang mga idol, kung solo gamer ka, mas maganda na dahil naglalaro ka lang din naman ng ML, magsanay kang gumamit ng iba't ibang hero, at iba't ibang role para mas madali kang maka-adjust sa drafting phase. Mas maganda kasi na malawak ang hero pool natin, at kaya din natin ang iba't ibang role na gampanan.
An ally has slain the turtle.
May pati-PTP pa itong nalalaman si Alpha, at inaakala na lamang na siya sa lane, pero mintis din ang ulti niya sa akin. Hindi ko lang pinansin, dahil kung tutuusin, lamang naman talaga siya sana, kung mahinang nilalang ang kalaban niya. Pero dahil palagi akong nanonood ng mga libreng seminar ni CuriousML, kaya matik, lamang na agad ako sa kanya. Nasobrahan siya ng kumpiyansa sa sarili, kaya ganito ang nangyari.
Initiate retreat. You have slain an enemy.
Kamuntikan na akong maegol, kaya mas naging maingat na ako. Alam kong lamang na ako sa kanya, kaya kung inaasar niya ako ng patipi niya, aasarin ko rin siya pabalik. Kumagat siya sa pain ko, sakto papunta na rin si Vexana, kaya nakuha niya ulit ang premyo niya, dahil ganito ang nangyari.
Killing spree.
Hindi ko alam kung anong mindset ang meron si Zilong, pero kahit alam niya na ahead ako ng dalawang level sa kanya, pero sinubukan pa rin niya akong mabigyan. Malas lang talaga siya dahil nakahanda lahat ng skills ko, kaya nasaksihan niya ang pangmalakasang galawan, kaya na-outplay ko pa siya.
Monster kill.
Hindi naman talaga dapat ginagamit sa EXP lane itong si Lylia, pero napansin ko lang idol, kapag mage heroes katulad ni na Lylia, Valir at Vexana, ang ginamit sa EXP lane, kaya nitong ipanalo ang lane ng stage. Ang problema naman, hindi sila gaanong epektibo ma-utilize kapag kukuha ng neutral objectives, kagaya ng Turtle at Lord.
Iba kasi talaga ang maibibigay na sustainability kapag nagso-zoning ang isang fighter hero na gaganap sa EXP lane. Pero dumidepende pa rin yan sa hero composition ng kalaban at depende rin sa gumagamit. Halimbawa, kapag mage hero kagaya nitong si Lylia ang gaganap na XP laner, at ang kalaban ay si Yu Zhong o si Lapu, maaaring maipanalo ni Lylia ang laning stage dahil may range ang kanyang mga skills, at mabilis din mag-clear ng minions, pero sa pagkuha ng neutral objectives, lalo na sa crucial lord takes, kayang saungin ni Lapu at ni Yu Zhong si Lylia para ma-zone out. Sa puntong ito mga idol, ramdam ko na talaga na lamang na kami ng mga kakampi ko. Napansin ko lang idol, dahil hindi na ako nagreklamo at nag-ingay pa, mas naging seryoso ang galawan ng mga kakampi ko, kaya ang resulta, nasa tamang landas ang tinatahak namin, which is ang maipanalo ang laro, kahit pa dalawa kami ang mage na pang mid lane sana. Kaya payo ko lang mga idol, mas mabuti pa na hindi na lang magreklamo pa sa chat, kung hindi man maayos ang naging drafting ng mga kakampi mo, at gawin mo na lang ang makakaya mo, para maipanalo ang match. Kaysa naman magreklamo ka pa at trash talkin mo pa ang kakampi mong hindi nag-adjust, kaya ang mangyayari, magiging toxic ang galawan, at mas malala kung magpapafeed pa ito. Madalas kasi na nangyayari kapag hindi maayos ang draft, nag-aaway pa sa chat, kaya hindi na makapag-focus sa laro, kaya ang resulta, matatalo lang kayo.
We can be good friends, indeed.
Kaya mas mabuti pang manahimik na lang kahit pa wala sa ayos ang drafting, at gawin mo na lang ang kaya mong magawa para makaambag sa buong match, para makuha ang panalo. Kung mapapansin ninyo mga idol, parang easy win lang ang match na ito kahit pa si Lylia ang gamit ko para gumanap sa EXP lane. Pero inuulit ko mga idol, dumidepende pa rin yan sa gumagamit, at sa hero composition ng mga kalaban at ng mga kakampi mo mismo. Hindi ko kayo ini-encourage na gamitin nyo rin ito sa EXP lane. Pinapakita ko lang na kahit nagkanda leche-leche na ang drafting, kung marunong ka mag-adjust at iwasan ang makipag-trash talk sa mga kakampi, makakaya pang maitawid ang laro para makakuha ng panalo. Ngayon, tanungin kita idol, sang-ayon ka din ba sa mga sinabi ko? Kung hindi ka sang-ayon, elapag mo ang punto mo at pag-usapan natin dito sa comment section. Kung may iba ka din na hinaing tungkol sa matchmaking, lalo na sa solo RG, malaya kang makapaglapag ng saloobin mo dyan sa ating comment section. Kung gusto mo namang magpa-shoutout sa mga susunod ko pang mga video, mag-comment ka lang gamit ang hashtag CuriousML. Sana ay may natutunan kayo at may nakuha kayong aral sa bidyong ito. Maraming salamat sa iyong panunood, hanggang sa susunod ko pang mga videos. Shoutout sa lahat ng mga solid at napakaangas kong mga supporters, kagaya nina Joben Ehara, Argel Choi Formento Azores, Aristotle Garcia, Paul Reifeld Masiglat Feliciano, Edwin Patingo, Hamodi Minang mayroon magawa sa buhay, Dominador Mangubat II, Chad M. Ponte, Rafi C. Eugenio, from Isla Gibusong, Dinagat Islands, Boboy Vidsky, Ron, Roddy Biasa, Michael Balisbis, at Ahayan Muhammad, from Laguindingan, Cagayan de Oro City.
Maraming salamat sa walang sawang panunood ninyo ng aking mga videos. Pagpalain nawa kayo ng Diyos.